Inihayag ni Immigration Director General Datuk Ruslin Jusoh na nalutas na ang mga kakulangan ng mga border pass sa estado na nasa hangganan ng Thailand. Ayon kay Datuk Ruslin Jusoh, naresolba na ang kakulangan mula pa noong nakaraang linggo para sa border ng Kedah, Perlis, Perak at Kelantan. Gayunpaman, sinabi nito na ang pagbibigay ng mga border pass ay nasa ilalim pa rin ng mga konsiderasyon. Bukod pa rito, sinabi rin ni Datuk Jusoh na pinag-aaralan sa ngayon kung ang isang individual ay nag-apply para sa isang border pass at kung ilang beses ito nag-apply sa isang taon. Samantala, patuloy pa rin ang ginagawang paghihigpit ng gobyerno upang hindi makapasok ang mga illegal immigrant sa bansa. Kamakailan nga ay naiulat ang mga undocumented migrant mula sa Pakistan at India na nagtangkang pumasok sa Malaysia nang walang valid visa.